Umpisa na naman guys ng kanya daw trabaho. Back to work daw siya. Ewan ko kung bakit back to work.
Ah, may ririgaluhan kasi ako.
Matagal kasi siyang hindi rin nakapaggawa nitong mga beads niya. Hindi ko rin naman gawin at hindi naman to sa akin. Gagawa daw siya mamaya. Abangan nyo daw siya sa live. Magla-live ka, di ba?
Uh,
O sabihin mo, mag-abangan ka nila.
abangan niya ako guys. Ano artista?
<laughs> Ano daw siya, artista, at abangan nyo daw siya. Back to work na daw siya. Kung tayo ay pahinga kasi Labor Day, siya back to work. After niyang mag-live, nakabenta siya. Yee!
Ayan po, tapos na po yung order. Tatali ko na lang po. Ito nga po pala yung in-order nyo. Salamat po sa pag-order. Tali ko lang po. Wait lang. Ayan.
Tapos ka na? Kanay?
Baka matagtag.
Nigpitan mo ang tali.
Yung tatlong buhol or dalawa. Or tatlo. Ito nga po pala yung mga pa-freebie. Galing pa yan sa akin. Asan na yung lalagyan eh? Thank you po sa pag-order. Ayan.
Pagsasamahin mo na lang. Anong print sticker mo?
Ayun, mga sticker ko dun sa desk ko.
May pa-free pong sticker. Bakit anak tatatlo?
Yan lang yung meron ako po eh.
Ah, okay. Ayusin mo nang lagay.
Para, ka para kahit kaunti meron, di ba?
Oo nga naman. May freebies pa. Ayusin mo nang lagay, be.
Okay na. Umalis.
Nalak? Nalak? Pawisan ka na paggagawa niya na.
Ayan na po.
Thank you po for order. Dad- dadalhin niya na lang po yan pag umuwi siya ng Mindoro.
Thank you po sa pag-order. Bye-bye!